Hello guys, kumusta po kayo? Ngayon ay magluto tayo ng maliliit na alimasag na pipilitin natin. Crispy crab recipe. Tara, gawin natin. Meron tayo ditong maliliit na alimasag. Uh, ayan, maliit na alimasag. Hihimay natin siya para mamaya pipilitin natin. So ayun nga guys, uh, tanggalin natin yung talukat niya. Tapusin yung video na ito para makita niyo ang huli. Bali, babalutan lang, pipilitin lang natin siya gamit ang crispy fry o harina na timplahan ng asin o kaya paminta. Kung di ka pala subscribe sa channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update sa video lang ako. Ngayon, magluluto po tayo ng mini crispy crab, uh, fried mini crispy crab. Ayan, tinanggal lang natin siya ng talukat. Aray po, nakagat pa ako, aray, sakit. Buhay pa pala guys. Not edit po, wala po itong ano, nakagat po ako. Medyo delikado guys kasi may ano yung yung kanyang sipit na naninipit pa siya, buhay pa siya guys. Kaya medyo delikado.
Aray! <laughs> Alay! Masakit guys. So ayun na nga guys, tatanggalan natin yung sipit niya saka yung talukap, saka yung ilalim ng maliliit na alimasag. Ayan, tinanggalan natin yung sipit niya. Tapos ilagay natin sa bowl. Mer meron na tayo dito na uh, ano, crispy fry na powder na breading. Uh, lagyan natin ng lagyan natin ng crispy fry breading tong alimasag. Yan. Lagyan na rin natin siya ng pamintang durog. Para may konting, ano, ayan, pamintang durog. Lagyan natin siya konti. Ginamit natin dito ay yung crispy fry breading para may, may timplado na siya. Tapos, pwede natin siya ng konting uh, para mas ano, kasi kung asin hindi siya tatalab. Lagyan natin siya ng konting uh, konting asin. Ito, para may, medyo may konting alat. Yun.
Pag okay na siya at mer-, uh, nabalutan na natin siya ng crispy fry breading, pwede na natin siyang prituhin. Tara, prituhin na natin. So, ayun na nga guys, prituhin na natin. Naglagay na tayo ng mantika dito sa ating kawali. Prituhin na natin ito. Pagka mainit na yung kawali, prituhin na natin itong mga crab. So, ayun na nga guys, uh, pagkalagay na natin yung mga mini crab, uh, baliktarin na natin siya. So, ayun na nga guys, uh, luto na siya. Malutong na siya. Hanguin na natin siya. Igilid lang muna natin tapos hanguin na natin siya. So, ayun na nga guys, luto na natin itong mini crab crispy fry. Yan. Kaya muna natin sila may tas meron tayong suka. Gusto nyo maanghang na suka, sausawan, pwede rin. O atsara. Tara, tikman na natin. Sausaw natin sa suka. Hmm, guys, sarap, malutong. Bye-bye. Good vibes only and God bless us all. Peace out. See you in my next video, people. Bye-bye. Thank you for watching, people. Bye-bye.